Episode four, Anim na Paa. Sa pagkapanalo ng botohang ipagpatuloy ang laro, nawala ng pag-asa si Gihan na mailigtas ang lahat. Nilapitan siya ni Inho, at sinabing, pinili niya na ipagpatuloy ang laro, dahil sa pag-asang maipapanalo nila ang mga susunod na mga laro. Sa tulong niya, na minsan ang naideklarang panalo, at kabisado na ang mga susunod pang mga laro. Sumang-ayon ang karamihan. Nagpakilala din si Kang Dae-ho, ang Player three eight eight, na may pagkakautang na six hundred thirty million won. Napansin ni Jungbae ang kanyang tato, kapareho ng kanyang tato bilang dating Marines. Sila Thanos naman, at aso nitong si Namgyu, ang Player one two four, ay pinagtulungang bugbugin si Myung-gi dahil sa crypto scam investment nito noon. Hindi naman hinayaan ni Inho ang kaguluhang iyon, at tinanggalan sila ng angas. Natuwa ang karamihan. Nagkakwentuhan din sila ni Gihan patungkol sa dahilan ng kanyang pagsali sa laro. Ito ay para sa kanyang asawang may acute cirrhosis na nangangailangan ng liver transplant. Kinaumagahan, bago magsimula ang laro, nilapitan ni Kim Jun-hee, ang player two two two, si Myung-gi na kanyang kinagulat. Bukod sa biktima din siya ng kanyang crypto scam, nabuntis din niya ito. Pinapalaglag niya ang sanggol, pero hindi ito ginawa ni Jun-hee, at sumali sa madugong palaro, para suportahan ang magiging anak ng mag-isa. Sa ikalawang laro, kumpiyansa ang lahat sa sinabi ni Gihan na laro, ang Dalgoma, o Honeycomb. Triangulo ang pipiliin nila, pero, nang sila ay pumasok, ibang laro ang naghihintay sa kanila. Sinisi nila si Gihan sa maling impormasyon. Sa laro, kailangan nilang makabuo ng team na may limang grupo. Si Hyunju ay nagsimula ng humanap ng kagrupo. Pero, dahil sa kanyang pagiging transgender, inayawan siya ng karamihan. Ganon din naman ang mag-inang Yongsik at Jeongja dahil sa matandang ina. Kaya, bumuo sila ng grupo kasama si Kim Young-mi, ang player zero nine five. At si Seon Yeo, ang peking spiritistang player zero four four. At kahit na hindi nag-click ang pakyut ni Thanos sa magandang si Semi, ang player three eight zero, ay naisama nila ito sa grupo, basta kasama din si Park Min-soo, ang mahiyaing player one two five, na mapabilang din sa kanilang grupo. Sinama naman nila Gihan, Inho, Jungbae, Deho, si Junhee sa grupo kahit alam nilang buntis ito. Ang ikalawang laro ay six-legged pentathlon, o ang anim na paa, kung saan ang mga paa ng limang miyembro ng grupo ay itatali, para makabuo ng anim na paa, at para makagalaw bilang isang grupo. Sila ay magmamartsa sa paligid ng Rainbow Painted Circle Track na mayroong limang games na lalaruin. Ito ay ang mga laro batay sa pagkakasunod-sunod, ang Dadakoji, ang Flying Stone, ang Gonggi o Five Stone, ang Panggichiga o Spinning Top, At ang Jejechagi. Kailangan nilang makumplito ang laro sa loob ng limang minuto, kung hindi sila ay mamatay.